Update sa lagay ng panahon ngayong araw. Dalawang sama ng panahon ang patuloy na minomonitor ng PAGASA. Ang low pressure area na kasalukuyang nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay may medium chance na maging tropical depression sa loob ng susunod na 24 na oras. Habang ang isa pang LPA na nasa loob naman ng PAR ay mababa ang tiyansa na maging bagyo. Samantala, patuloy na nakaaapekto ang easterlies sa Luzon at Visayas. Asahan ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol, at iba pang bahagi ng Luzon. Sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan o thunderstorms. Sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Banayad hanggang katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating karagatan. Yan muna ang ating lagay ng panahon at manatiling nakatutok sa AlaUnaSaBalita para sa mga susunod na update sa panahon ngayon.